Bata! Saan ka? Ah.
Salamin, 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 bini. Yes, ang bango-bango niya.
And hello, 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 for today's video ay pupunta tayo dito sa outlet. Dito to sa Tawa at kasama ko si Lolo. May shopping!
Sana all.
Eh, minsan lang nga namin ito dayuhin kasi nga wala nga pidong. Walang pira. Eh, yun nga, may kailangan kasi kaming bilhin dito na talagang pinaghahandaan. At minsan nga kami nakarating dito kasi nga walang pira. Eh, kung hanap mo talaga yung maraming brand, ang dami dito. Eh, may kalayuan nga lang siya sa amin. Hindi ko alam, parang mga twenty minutes to thirty minutes travel. At talaga lang kami ni Lola ay may pinaghahandaan. Talagang magandang bonggang-bonggang handa. Ay oo, at talagang napaka-special at napaka-importante, talagang life-changing para sa amin dalawa. At malalaman nyo yan in the future. Kaya abang-abang lang kayo. And pagpasok mo nga, ayan yung makikita mo yung hallway. Tapos andyan na yung mga, mga boutique. Tapos ito yan agad kong nakita, love, love, love. In love. Eh hindi na nga ako nakapag-video at wala naman akong memory na. Tapos meron din diyang mga, may isa diyang kainan, yung kapehan. Tapos may mga table din. Itong Outlet City ay hindi masyadong kalakihan katulad ng sa Queen's Gate. Pero sa tingin ko, mas mura yata yung mga items dito kaysa doon sa mall. Kasi medyo hindi naman to masyadong mall. Parang Parang mga butik-butik lang siya at okay siya pag may budget ka talaga, marami kang mabibili. And hindi nga namin pala kasama dyan si Rapa Boy, pero nung mga nakaraan kasama namin kasi shopping shopping. Eh ngayon ay medyo, medyo hindi na masyadong nagsasama si Rapa Boy kasi alam nyo na, binata na. At talaga ang paggising ng maaga, napakahirap sa kanya. Pwera na lang kung may pasok, syempre. And fast forward na nga tayo, dito tayo nakabili ng kailangan natin dito sa Barkers. Kaya lang hindi available yung sukat ni Lolo. Eh may kulay kasing hinahanap kami ni Lolo. So nagtry kami ng ibang kulay, tapos nag-make sure talaga kami na yun talaga yung size ni Lolo. And sabi nga nila, eh, ipapadala lang na namin sa bahay. Syempre, babayaran mo muna yun, ano? And ilang araw nga ay dumating na agad. Very, very good, very, very nice. Pero saka ko na ipapakita sa inyo kung anong laman. Surprise muna. And after nga natin dito sa outlet, ay may puntahan tayong isa pa ulit, bilihan. Yes, shopping to the max na to. And andito naman nga tayo sa Porirua. Dito tayo bumibili ng pabango ng isang araw. Nung basta. At ito nga ay bukod na town sa atin sa Lower Hutt. Ito ay sa Porirua. Hindi ko alam kung parang halos ganun din ang layo nun. And magkakadikit nga nga dito yung mga butik na ating pupuntahan. O ayan o, oh, shopping pa. May mga supermarket din kasama at kainan. Eh sa pagkakaalam ko, medyo maluwag-luwag dito ang pero matraffic din. Pero ang matraffic talaga ay sa City of Wellington dahil nga sentro yun. And lalo't higit ay ang parking. Medyo dito medyo may ma makukuha ka pa naman at least. Yes, next destination, dito tayo sa bili ng sapatos. Eh nagtanong nga kami dito sa, at, sa atin sa Lower Hutt pero wala yung size ni Lolo. So dumayo nga dito tayo sa Porirua pero same branch kasi promo. Doon lang naman tayo sa promo kumakapit. Eh sabi nga nila ay fifty percent off do sa second purchase. Eh siyempre, sino pa ba yung second? Eh di ako na yan, alam na this. O diba, ang ganda na view. Traffic din talaga. And akala nyo ba tapos na tayo shopping, shopping? Yes, andito tayo naman sa North City. Yahoo! Ito yung mall dito. Eh, syensya na kayo at medyo magulo-gulo yung ating camera. Kasi hindi ko dala ang gimbal ko. Binili ko talaga yun para ilagay lang sa cabinet. Eh, dumayo nga kami dito ng kainan kasi nga gutom na kami. At dito nga tayo bumili dito sa mga anong pagkain ba ito? Basta. <laughs> Napagod magpaliwanag. Eh, ito mga, yung mga dumpling pa more siopaw, tapos merong pansit. Diyan din may mga size-size din ng plate. May small, medium, large. Tapos meron dyan yung, ano nga tawag dito sa nirarap na to?
Comment down below nga eh, at hindi ko maaalala. Talaga ini-introduce siya sa amin ni Tita Lizelle. Eh, may dinayo nga dito tayong bibilhan na may bibilhan tayo ng regalo sa bata. May pupuntahan si Rapa Boy na birthday yan. Eh, ito nga at picture-picture muna tayo. Tapos dumayo nga ako ng C R nila. Ang ganda. Bali, si, eh, hindi ko alam, second o third time na natin nakapunta dito sa North City. And wish ko nga na makabalik dito na mag-isa. Try natin. Challenging yata talaga yun. And this is it. Nagising na tayo sa isang panaginip. <laughs> Ayan, may shopping pa more tayo dito. Ang dami nating na shopping. And saka ko na nga pala pakikita sa inyo yung iba nating binili. Kasi surprise, surprise muna. Pero ipapakita ko muna sa inyo itong nahirit ko kay Lolo. Yes, may jacket ang lola nyo. Yeah, very good. And work, work, work na tayo para madami tayong ma-shopping.
Okay na to. Hi, good morning po.
Ay, ewan ko ba sa'yo, Lola, bakit nagsimula ka nang hindi nagsasalita? Ang hirap talaga mag-voice over. And may pupuntahan nga tayo for today's video. Ay, diba? Ang ganda. Kaya-kaya ako nito. <laughs> Yes, andito tayo naman sa Mananahi kasi kailangan natin para sa akin naman. Eh, ang nadatnan ko nga dito yung asawang lalaki. Okay lang naman kung dito naman talaga ako mag-i-stay. Napaka-relaxing ng garden nila. Ang ganda. Eh, sabi ko nga ay okay lang. At syempre, grab ko na ito. Pagkakataon ko na ito para mag-picture-picture. Eh, meron nga sila dito mga bilyaran. Tapos meron mga gulayan. At ang alam ko ay may mga anak siyang madami, apat yata o lima. Eh, after nga ng Mananahi, eh, naglakad na ako dito sa papunta sa Avalon Park. Kasi walking distance lang yung bahay ng ating mananahi, buti na lang. And dahil day off ko naman, eh, nilubos-lubos ko na ang paglalakad. And today nga pala ay Monday, at walang pasok na ang mga bata. Dalawang linggo yun, term break nila ngayon, o diba? Kaya si Rapa Boy nakapag-over, overnight, nakapag-sleep over na agad-agad. And mamaya nga may pakikita ako sa inyo at may sinubmit siya at kinutsaba ko na rin yung kasama. Kasi alam niyo naman to si Rapa Boy, matipid-tipid na magbigay sa akin, mag-submit sa akin ng mga video at picture. Grabe. And bukod sa malalaking puno, eh ito talaga yung paborito kong puno dito, yung namumula-mula. Hindi ko alam kung anong puno yan.
Ganda!
Three, two, one, A!
Ay, ewan ko ba sa kanila, ba't ang hilig nila sa spicy noodle challenge?
Alright, my guys. Let's go. First, first bite. Mm, this is just half of the, the thing.
No, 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 no.
Alright, alright.
Kung sino una uminom ng milk tea lang gagawin sa ano.
Okay. Oh, G, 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 G.
Mm. Ako, ako. Mm. Kakain ko lang eh.
Easy.
Easy. Mm.
Hindi ko alam ako. Mm. Okay.
So easy.
Mm. Dito.
Bilisan mo, Carl. Wait lang. No. No reaction. Huwag mo ubusin, boy. Chad naman, Chad. Maanghang pa kinain ko dito.
Mm. No reaction. Nice.
No reaction. No reaction.
Dude, I even went red. Huwag mo ubusin. Tapos last bite natin, lagay natin lahat yun.
No reaction.
<laughs> Easy, bro.
No. Chicken banana. Chicken banana. Oh, oh, oh,
Let's add more.
Ay, gawin ng tubig.
<laughs> Bawal.
Ano ba yun, Ami?
Bawal.
Ge!
Kamay, huwag nakatingin, kung saan. Yun. Ganon.
Sir, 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 music.
Esse é o novo hit, escuta no paredão. E vem novinha, vem, empinando o popozão. E se joga na pista, o comando aqui é dela. Todo mundo junto com merengue de favela.
Ice cream yummy, ice cream good, ice cream yummy, ice cream good, ice cream yummy, ice cream good. Hyper yummy, hyper ew, wow. Ding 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 ding. Ice cream yummy, ice cream good. Wow.
Jago, ampun Bang Jago. Ampun Bang Jago. Ampun Bang Jago. Ampun.
Cari
Doggy style.
cari cari cari
We are the dreamers, we make it happen, 'cause we believe it. Look who we are, we are the dreamers, we make it happen, 'cause we can see it. It's who we are, nothing
Congratulations!